Isinagawa ng Senate Blue Ribbon Committee ang pang-anim na pagdinig kaugnay ng irregularidad sa flood control projects. Umani ng malawak na atensyon matapos ang testimonya ni Orly Regala Guteza, dating Marine at naging security aide ni Ako Bicol Representative Zaldy Co. Ayon kay Guteza, mula Disyembre 2024 hanggang Agosto 2025, inutusan siyang magbantay at maghatid ng maleta ng pera na tinatawag nilang basura. Bawat maleta raw ay may lamang halos 48 million pesos at may post-it note pa na nakadikit bilang palatandaan ng halaga. Sinabi niyang umaabot ng hanggang tatlong beses sa isang linggo ang ganitong paghahatid. Inilarawan niya ang proseso. Una, dinadala ang maleta sa bahay ni Co sa Pasig kung saan binibilang ng executive assistant ang laman. Pagkatapos, inilipat sa condo unit ni Co sa Taguig at mula roon ay inihahatid sa tirahan ni dating House Speaker Martin Romualdez sa McKinley, Taguig. Ngunit hindi raw lahat ng maleta ay naipapasa may deduction, ibig sabihin may natitira kay Co bago ang delivery kay Romualdez. Isang matinding detalye ang kanyang ibinahagi. 46 na maleta ang naihatid umano sa isang pagkakataon, pinangungunahan daw ni Representative Eric Yap ng ACT-CIS. Ngunit ayon kay Guteza, 35 lamang ang nakarating kay Romualdez at naiwan ang iba kay Co. Kung totoo, katumbas ng higit 2.2 billion pesos sa isang biyahe lamang nan mariing itinanggi nina Romualdez, Co at Yap ang lahat ng alegasyon. Martin Romualdez, pawang imbento raw ang kwento. Ang kanyang bahay sa McKinley ay hindi tirahan dahil under renovation mula pa Enero 2024. Eric Yap, wala raw siyang kinalaman at hindi siya kailanman nag-utos o tumanggap ng ganoong pera. Nen Zaldy Co, dati na ring tumangging sangkot siya sa flood control anomalies nan gayunman, binigyang diin ng senador ang bigat ng pahayag ni Guteza, paulit nagdudulot ng seryosong tanong tungkol sa kung paano ginagamit ang pondong nakalaan para sa flood control project at kung paano umano napupunta sa kamay ng ilang makapangyarihang kongresista dahil sa panganib sa kanyang seguridad. Iminungkahi na maisama si Guteza sa Witness Protection Program. Ngunit binigyang linaw din na kailangang mapatibay ang kanyang salaysay gamit ang ebidensya gaya ng CCTV, financial records o pahayag ng iba pang testigo nang kung mapapatunayan, maaaring humantong sa mabibigat na kaso tulad ng graft, malversation o plunder. Sa larangan ng politika, maaring yumanig sa kapangyarihan ng Kamara, lalo na sa posisyong may kontrol sa budget. Ngunit kung hindi mapatotohanan, maaari nang ipinta bilang politikang hakbang na layong dungisan ang pangalan ng nabanggit. Ngayon, ang hamon sa Blue Ribbon Committee ay suriin ang kredibilidad ng testigo, hanapin ang matitibay na ebidensya at magpasya kung irerekomenda ang pag-usig sa sangkot. Ang imbestigasyon ay maaring magbunyag ng isang napakalaking iskandalo sa korupsyon o kaya naman lalong magpalala ng bangayan sa politika ng bansa.